Guys, araw na naman ng Lunes, trabaho na naman tayo. So, ito, nanghinayang ako rito. Uh, itatapon ko na ito. Uh, leftover na kasi. Nakapanghinayang kasi yung mga kababayan natin sa Pilipinas na nasalanta ng bagyo. Uh, ayuda, walang makain, nasiraan ng bahay, mga pananim. Pero tayo dito sa barko, tatapon lang natin itong mga pagkain. Nakapanghinayang na marami na sanang pamilya yung makakakain dito sa ating mga evacuees natin sa Pilipinas. Pero yun na nga, wala tayong magagawa kasi tatapon na natin ito. So nanghihinayang talaga. Lalo na't uh, dinaanan tayo ng calamity sa Pilipinas. So, tapon na natin yan. Tulad nito, manok. So, ilang pamilya pa sana, ilang bata pa sana ang makakakain nito. Kung pwede ko lang ipadala ito, gagawin ko eh. Kaso, wala, hindi natin magagawa kasi tayo ay nasa Indian Ocean. Nasa Indian Ocean na kami ngayon. Uh, December five pa dating namin sa Cape Town. Bagal kasi takbo ng barko. Ito naman yung sauce no uh, spaghetti. Nakahinayang, di ba? Ayan, tatapon na rin natin yan. Pamilya na sana yung makakain nito. Kaso, wala. Tapon na yan. And ito. Ito, uh, isip ko na lang ito. Baka pwede pa niyang panghalo sa kwan, sa gulay. Tabi na lang natin ito. Medyo okay-okay pa ito eh.
So, yun lang. Hanggang dito na lang muna. At uh, maraming salamat ulit. Tinapon man natin yung mga pagkain. Wala tayong magagawa. Uh, dapat ikaigis na natin sa mga nasalanta ng bagyo. Kaya lang, nandito tayo sa abroad, barko, and nandito rin sa dagat. And then kung iulit mo naman yan ay ilalapag sa may kainan, hindi nakakainin ng crew yan. Maghanap na sila ng bago. Yun lang at uh, take care sa lahat. God bless. Bye-bye. Happy Monday.